City Councilor sa Mandawi nga nagkadinggi mi asoy sa yang experience hospital ospital nga puno-puno sa pasyente. Pipila ka oras, nagpaabot aron lang mahatagan o kwarto gikan sa emergency room. At ang report ni Nico Serino. Balik trabaho na karong adlaw si Mandawi City Councilor Malin Cortez Zafra nga mitambong sa regular session. Kinihuman siya ma-admit sa pribadong ospital sa Mandawi City sa miaging simana upat kagabi isiya nga na-confine sa ospital human magkadengge. Asoy pa niya, hilabihang puno ang pasyente ang ospital o gani pipila ka oras siya nga nagpaabot para mahatagan o kwarto. Daghag pasyente, mm. dili lang kay bata ang naigo, kundi tanan, way pili ang dengue. Mm. No, um, in fact, kanang um, ingon sila nga ang hospital is puno. Mm. So I had to wait for almost nine hours para lang ko makasaka sa room. Mm -hmm. And even if maka lang ko ng kuhuka, na emergency room bed, I had to wait for almost five hours. Maunga tambag ni Zafra, kinsa usa sa ka-nurse o mo'y assistant chairperson sa Committee on Health, ang ayang magmatngungyod ang tanan, batok ni ining maong sakit, o himuon ng mga precautionary measures. Kanaganing mga breeding grounds sa Dengue, like Tanong, mga botelya na tubig, na make sure jud nga lagi ni mga tubo. I kanang tubig ang kada sa tano mga kubot kapag tuwa di amo mo jud di you never know um it's at home no or it it's it's everywhere so magmatnun jud ang tanan. Kini mga high school students nga hinabi kaganiha aminadong na alarma sab sa mga kaso sa dengue. Kaya daghan silang kaila nga nataptan ni ini karong bag-o. Maong nga sila sab kuno muhimo og mga lakang sa balay aron kali kayang managhan ang mga lamok nga nagdala niini. Iya ni ini. mo ang kanang nagpundo-pundo na tubig para mabawas-bawasan sa dang uga na tubig wa. Maglotion, kita to lotion na Dr. Uh, para para di makakuha ng lamok, makapatong, mabawuan man. Nico Sereno. Balitang Bisdak.